Sa mga, ito po, i-address ko lang po, uh, Monday na Monday, yung mga taong may mabigat na responsibilidad, maaaring sa pagpo-provide, maaaring sa pag-aalaga ng mga nakakatanda, maaaring estudyante ka na talagang responsibilidad mo mag-aral na matindi para masulit ang mga pinag-aaral sa iyo ng magulang mo, sa mga single mom po na nagpapagal din para maitaguyod ng pamilya, at sa mga tao po na talagang uh, paglunes, eh, ka nga, eh, simula na naman ng uh, pakikibaka. Nangyari po yan kay Joshua. Meron pong magandang verse lang po ang Bible para sa atin ng mga nakikibaka, para sa atin ng mga talagang parang feeling natin wala tayong katuwang. Alam niyo po, ang Panginoon lagi lang nandyan. Ang segment po na to para sa spiritual, ano? Alam ko po minsan sa iba parang ang layo naman nung ano ni Pastor. Kasi nga po itong segment na to ay sa spiritual. Ito po yung sa invisible force. Ito po yung hindi nakikita ng physical. Kaya po mahalaga din po ito dahil hindi lang tayo physical being, we are also spiritual being. Sabi po sa Deuteronomio thirty-one eight, pangungunahan ka ng Panginoon at sasamahan ka niya. Hindi ka niya iiwan o pababayaan man. Kaya huwag kang matakot ni panghinaan ng loob. May mga panahon po ba na parang ang bigat ng buhay? Parang ang hirap makibaka? Parang ang tindi lahat against sa'yo? Parang ikaw na lang minsan mag-isa <laughs> lumalaban sa problema? Alam niyo, hindi mawala yung pangamba, walang kasiguraduhan ng buhay. Pero alam niyo po, may magandang balita sa'yo dito, hindi ka nag-iisa. Ito pong pangako na to ng Diyos ay pangako sa lahat na nagtitiwala sa Kanya. Habang inaako po ni Joshua yung leadership ng Israel pagkatapos ni Moises, isang mabigat na responsibilidad po ang uh, nakaatang sa Kanya. Pero sabi ng Diyos, huwag kang mag-alala, sasamahan kita. Hindi sinabi ng Diyos na diyan ka na lang, petiks ka lang, tulog ka lang, palaki ka ng tiyan, ako nalalaban para sa'yo. Hindi po. Hindi nagkokon, hindi nagkokonsenti ang Diyos ng tamad. Sabi nga niya, huwag pakainin ng tamad eh. Alam niyo po ang Diyos, gusto niya ikaw meron kang pananampalataya sa Kanya. Yes, sasamahan ka niya. Yes, hindi ka niya iiwan, pero gusto rin niya magbanat ka ng buto, magsipag tayo, gamitin natin yung utak na binigay sa atin para mag-isip at para po tayo ay maging kapaki-pakinabang. At alam niyo po ba, ang pangakong yan ay para rin sa atin ngayon. Kahit anong season ng buhay mo, trials man yan, transitions man yan, o triumphs, bagong kasal ka and all, nandiyan po si Lord. Hindi lang siya sumasayo, siya ang nauuna, siya ang gumagawa po ng daan, pero kailangan mo lakaran yung daan na ibinigay niya sa'yo. Siya ang mag-aalis sa mga hadlang, siya ang nagbibigay din po ng lakas sa'yo. Kaya kung may takot ka, na harapin ng bukas, kung parang nanghihina ka, Lunes na Lunes, talunan ka na agad. Para uh, kailan kaya magbibiyernes na makapahinga. Tandaan mo, hindi ka iwanan ng Diyos at hindi ka niya pababayaan. Ang call to action natin ngayong araw na to, okay, ano mang kinakatakutan mo, pagkatiwala natin sa Diyos, ilagay mo sa kanyang paanan at I'm sure siya ang magtatanggal ng iyong takot. Deuteronomio thirty-one eight. Pangungunahan ka ng Panginoon at sasamahan ka niya, hindi ka niya iiwan o pababayaan man. Kaya huwag kang matakot ni panghinaan ng loob. Tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po. Ngayon pong araw ng Lunes, marami na naman kaming mga bagay na haharapin, mga challenges, responsibilidad. Kaya Panginoon, yung mga nakikibakang taxi driver ngayon, yung mga uring manggagawa, Lord, na simula na naman, parang another day. Lord, bigyan niyo po sila ng lakas. Ang mga single moms, Lord, na pilit tinataguyod ng kanilang mga anak at pamilya. Lord, ang mga seniors na kailangan pa rin kumayod, Lord, dahil hirap sa buhay. Tulungan niyo po kami. Ang mga nakikinig, Lord, na nagdadialysis, nagkikemotherapy, nakaratay sa ospital ngayon, nanonood sa amin, Lord, bigyan niyo po sila ng lakas, magtiwala sa iyo muli at maramdaman nila ang presensya mo. Salamat, Lord, ngayong araw ng Lunes sa kalakasan. Sa pangalan ni Jesus.
Daily Bread Devotions.
Amen. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.